Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang Panginoon ay gumawa ng tipan para kay Haring David at ito ay magpakailanman. Bagamat sa paglakad ng kasaysayan, si David ay bumagsak sa kasalanan dahil sa kahinaan. Sa harap ng malaking kamalian, maaari na sanang putulin ng Diyos ang tipan. Ngunit ito ay hindi lamang isang pangako na katulad ng binibigkas ng sangkatauhan. Ito ay tipan ng pag-ibig ng Diyos na walang hanggan. Bagamat lumayo ang tao sa Diyos dahil sa kasalanan, hindi kailanman tumigil ang kanyang kabutihan. Noong si David ay nagsisi sa kanyang mga kasalanan, ang tanging tugon ng Diyos ay kapatawaran. At upang pagtibayin ang tipang walang hanggan, si Jesus na anak ng Diyos ay naging anak ni David, na ibilang sa kanyang angkan. Noong lubog ang tao sa kasalanan, ang anak ng Diyos ay naging laman. Ang tipang walang hanggan ay may isa lamang kahulugan. Nais ipagpatuloy ng Diyos ang ugnayan sa sangkatauhan sa pamamagitan ni Jesus, ang anak niyang minamahal. Minsan, ang tao ay nakatingin lamang sa kanyang kamalian, kahinaan at kasalanan. Minsan, nalilimutan niyang may Diyos na handa pa ring umibig at mag-alay ng kapatawaran. Ang salmong ito para kay David ay para din sa sangkatauhan. Isang awit na nagtataglay ng mga salita ng pagmamahal na nagbibigay buhay. Nag-aanyaya ang Diyos na itigil ng tao ang pagtingin sa kanyang sariling kadustaan at itaas ang mga mata kay Jesus na sa krus ay nakabayubay. Totoo na mahina ang tao, ngunit tunay din na makapangyarihan ang pag-ibig ng Panginoon. Paulit-ulit mang tinangka ng tao na putulin ang ugnayan sa Diyos dahil sa kasalanan, hindi naman nagmaliw ang pagnanasa ng Panginoon na pagtibayin at ipagpatuloy ang kanyang kabutihan. Ang Diyos ay walang hanggan at tunay din na ang pag-ibig niya ay magpakailanman. Ang mukha ng ganitong uri ng pagmamahal ay inihayag kay Hesukristo. Siya ay larawan ng pag-ibig ng Diyos na ganap.
Ang lahi ni David, ang lahi ng tao ay hindi kukupas, sapagkat nais ng Diyos na ang lahat ay makibahagi sa kalangitang kailanman ay hindi magwawakas. Ang lahi niya'y walang wakas na kailanmay hindi kukupas. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.